Alright, magandang araw mga katracker. Ayan, umagang umaga. At ngayon, meron tayo ditong unit na under recondition. Ito yung malapit nang matapos, pero yun nga, may mga kulang pa. Kaya i-check ko to ngayong araw. So, ito pala mga katracker, ito yung Isuzu Forward wing van body na fully recondition. So, ito ay nireport ng contractor. So, yung mga gumagawa kasi dito sa amin ay contractor. So, kinukontrata nila yung pag-recondition, tapos babayaran sila. So, bago matapos yung pag-recondition ng unit, ito ay nire-report ng contractor para makasahod sila sa kanilang ginawa. Tapos, ayan. Pero bago sila maka-report ay dadaan muna sa quality control inspection para masigurado na maayos yung pagkakagawa or pagkaka-recondition. Kaya ngayon, itong unit na to na nireport nung nakaraang linggo, hindi na aprubahan dahil may kulang. So, dito kasi kailangan dapat yung unit ay ninety percent tapos na bago i-report ng contractor. Pero ito, may kulang nga at hindi pwedeng aprubahan. So, hindi siya na-approve nung nakaraang linggo. Tapos ngayon, susubukang i-report ng contractor. So, ang kulang kasi nito, windbreaker, wala pa. Ayan, wala pa siyang windbreaker. Saka yung dome light sa loob, and then yung mga accessories. So, i-check muna namin kung ano pa yung kulang, kung ano pa yung dapat gawin, kung ano pa yung hindi nagagawa para magawa na ng contractor. So, ito, ayan, ito yung malapad na forward. Ayan, manual engine lang to mga katracker. So, ayan. Ayan. Ito yung makina ng forward. Ang makina nito ay six H E one. Ayan, six H E one turbo type. Pero manual siya mga katracker. Ayan, naka-inline injection pump. So maganda na tong makina na to kasi ayan, may turbo, malakas. So, yan. So nakita ko dito, may aircon to. Ayan, aircon, linya ng air condition.
Ayan, pinalagyan ng air condition. So optional naman dito mga ka-trucker kung gusto nyong may aircon or wala. So ayan. And then ang nakikita pa namin dito, ito yung molye niya. Ayan, dinagdagan ng molye. Siguro mabigat yung pangarga nito, dinagdagan siya ng molye. Ayan. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim na molye. And then, brand new rin yung gulong na nakakabit na pero hindi pa pinturado yung rim. Tubeless to. two forty-five by seventy R nineteen point five. Ito yung uh, brand new na ano lang to eh, China brand. Pero goods na to. Ito yung supply ng client. So dito naman mga ka-trucker, kung bibili kayo tapos gusto nyo ng brand new and then kayo na yung bibili, pwede naman. Ayan. Or pwede naman kami. So ayan. And then yung sa wing van, yan, pinturado rin yan. Silver color. So ayan, medyo madumi pa, may mga balot pa ng dyaryo. Three layers running guard hanggang likod. Ang undercoat nito kulay itim. So hindi pa naman to tapos. May mga i-retouch pa dito. Six wheeler, twenty-four feet. Yung flooring pala nito, kahoy lang, hindi na pinastel flooring. Pero kung gusto nyong ipa-steel flooring ang unit nyo na kung sakaling dito kayo kukuha, pwede naman. So additional na lang yan mga katracker. Ayan. Sa wing, may mga pinalitan na panel na plywood. Ito yung likod. Ayan, hindi pa tapos. So, i-check muna namin to para malaman kung ano pa yung mga gagawin. So, dito lahat chinecheck pang ilalim, yung mga gear oil sa transmission, differential, or sa makina mga katracker, ito ay newly changed oil na, newly tuned up. So, na-change oil na siya, napalitan ng filters. Ayan. So, fully reconditioned talaga mga katracker. Saka dito, kung kukuha kayo ng unit, ay merong warranty. Ayan. Kapag fully reconditioned, meron po siyang warranty na two months warranty. Ay mayroong problema, back job na gagawin, pwede nyong ibalik dito para magawa. So, ganun naman. Recondition, lahat, pati accessories, kinokompleto namin. Ayan, pinapalitan namin yung dapat palitan. Yung mga i-repair, nire-repair namin. Pero kung hindi na kayang i-repair, pinapalitan na namin ng bago. So, yun naman mga ka-trucker. Ito naman dito, Sa kulay naman ng unit, depende sa inyo kung anong gusto nyong kulay. Kung meron na kayong dating kulay na sa mga truck nyo, uh, pwede naman ipa-change color. So kasama na yun sa pag-recondition. So indicated na rin yan sa magiging O R C R. Alright, so dito merong cash and financing. Pag cash naman, mag-down lang kayo ng kahit one hundred K. Tapos yung full payment upon releasing, ayan, maka ano kayo dito kuha. And then financing naman, meron kaming accredited, accredited financing company. Ayan, pwede kayo mag-apply. Kailangan lang ng business permit, D T I, and then Xerox I D, updated three months bank statement, tapos yung fill up form. Ayun, kapag na-approve kayo, ayan, makakakuha kayo ng unit dito. Dito naman mga ka-trucker, may mga nagtatanong kung may mga ready unit kami. Wala po kaming ready unit dito. Talagang ang pagpipilian nyo na unit sa yard namin sa kabila, ayan, yard yan sa kabila, tas dun sa kabila rin sa dulo. Ang pagpipilian nyo ay as is condition. Bale, na-convert lang to left hand drive, pero yung body, yung ulo, yung ilalim, hindi pa napipinturahan, wala pang ginalaw. Yun. Uh, yun yung pagpipilian nyo. Mas maganda yun kasi talagang makikita nyo yung original na status ng truck. Makakapamili kayo ng maayos. So, yan ang kagandahan dito. Pero, so, kung talagang nagmamadali kayo, wala. Uh, aabutin kasi ng three weeks to one month yung pag-recondition dito sa amin. Depende sa salang ng truck, sa dami ng pinapa-recon. Pero ginagawa naman namin ng mas mabilis na nasa maayos na trabaho or quality standard na pag-recondition. So mga unit naman namin, pinapakita namin, nakikita nyo naman sa mga vlog namin yung mga finished product, finished unit namin na fully recondition. Kung makikita nyo, ayan, maganda yung pintura, maayos yung ilalim. So, ayan. So, may mga nagtatanong kung may nababakjaban daw kami. Meron naman kasi natural yan. Pero mas mini-minimize namin yung backjob namin. Mas pinupokus namin yung quality standard para bumalik sa amin yung customer. Kasi kung hindi namin aayusin yan, yung paggawa, eh wala nang babalik sa aming customer para bumili pa, di ba? So ganun lang yan mga ka-trucker. Ayan, so sana ay may nalaman kami, kayong information patungkol sa mga unit namin dito, sa mga ginagawa namin at patungkol kung paano bumili, di ba? Alright, so ayan, dito pala kami sa Calipil Marketing Corporation. Dito yan sa Mambugdos, Bacoor, Cavite. Ayan, kung magbibisit kayo or may inquire kayo, mag-contact lang sa aking number. Ayan, ipa-flash ko na lang sa screen. And then, ako nga pala si Deo Nopia. Ayan, hanapin nyo na lang ako kung bibisit kayo dito. So, yan, maraming salamat. God bless. Have a nice day. Ayan, dito ko mala- dito ko na lamang tatapusin to. Ayusin muna namin to. Titingnan namin kung ano yung dapat pang gawin. Alright, so maraming salamat. Paki-like na lang kung nagustuhan nyo and subscribe kung hindi pa kayo nakaka-subscribe. So, yan. God bless.
Trucker Moto. Certified Car Trucker. Subscribe.